Alam mo ba na mas masarap pang mangutang sa mga Bombay o Indiano kaysa mangutang sa bangko? Dahil ang Bombay, kung mangutang ka at wala kang pangbayad, babalik-balikan ka lang. Pero ang bangko, hanggat wala kang pambabayad, papatungan ka ng papatungan ng interes. Mas malaki sa interes ng mga Bombay. Kunwari, sa Bombay, five six. five hundred mo, magiging six hundred. Pero sa bangko, kunwaring one percent o point percent. Pero pag hindi ka nakabayad ng isang buwan, kung anong inutang mo, mas malaki ang interest nila. Sabihin na natin siya, tatlong daan libo. Isang taon ka lang di makahulog, magiging four hundred fifty thousand na yon. Ganong kalaki ang interest nila. Dinaig pa ang five six, di ba? Paano pa kaya kapag hindi ka na nakabayad habang buhay? At wala ka talaga ang pagkakakitaan. Kaya kung ako sa inyo, huwag na huwag kayo magpapabudol sa mga bangko, lalong-lalo na sa B P I. Napakataas nila magbigay ng interest. Kung wala kang pambayad, mas hihigpitan ka nila sa interest. Samahan mo pa sa araw-araw na pagtawag ng mga agent para stressin ka. Dagdag stress ka na, dagdag sakit ulo pa. Dahil sa mga agent na pilit kang kukulitin para magbayad ka. Kaya kung ako sa inyo, wag na wag kayo mangungutang, lalo sa bangko. Sa Bombay, kung kaya nyo naman at meron kayong puhunan kahit magkano lang, wag na lang din kayo mangutang. Yun lang, kaalam. At least, malaman nyo, ang bangko ay hindi kaibigan. Kumikita sila sa interes sa pagpatong ng utang nyo. Hindi sila papayag na hindi kikita sa'yo. Kaya mag-isip-isip ka muna, kaalam. Yun lang. Salamat.